Nakakaloka, oh. Sabi ko, kain ako ng konting kanin. Konti lang. Ayan nga, ayan lang po ang sinerve niyo sa akin. <laughs> Isang kutsarang kanin.
That's nice for you.
Yan lang po ang papakain sa akin to, ngayon kasi diet daw ako. Sabi ko, titikman ko yung ano, yung steak eh.
Ayan. Eh, tikim, tikim.
Ayan nga po, kung naman naman ang aking plato kung gaano kalaki.
<laughs> Tikim lang.
<laughs> Po siya po yung aking ano. <laughs> Sigurado ka, yan lang ang papakain mo sa akin. <laughs>
Siyempre. O, dagdagan natin konti.
Ayun po, dinagdagan ng konti. <laughs>
Mm-hmm.
Dagdagan mo ng tatlong sibuyas.
O, tatlo sibuyas, three oil.
<laughs> Para naman, para mamalasahan ko yung sibuyas.
Mm. Good service.
Eh, ang dami-dami ng sibuyas eh. O, tatlo.
Make it uh,
Tatlong sibuyas. <laughs>
oh, a bit bigger.
Tsaka isang piraso pang karne.
Oh, may request pa.
Oo.
O, yan.
O yun, yan. Yan na daw po yung, oh, tanggal pa.
Medyo malaki-laki yun eh.
<laughs> Yan. Yan na daw po yung dinner ko.
<laughs> That's enough for you.
<laughs> He said I was on a diet, so that's all you can, that's all you can have.
Yes, yes. Uh, start eating now. <laughs>
<laughs>
Don't shy, all right?
Daw siya. <laughs> Ay, naku. Ang sakit na ng tiyan ko. Umuutot ako ng trong. Utot mamaya. Tawa ko ng tawa eh. <laughs> Thank you guys for watching.
Ito po sa akin.
Oh, ang kanya po, ito. Yan. Tingnan niyo naman kung ganong ano, ang, ang laki ng diferensya, di ba? Yan yung kanya.
<laughs> Yan ang sa akin.
<laughs>
Yan ang sa'yo.
Yan yung kanya. <laughs> Yan yung kanya. Tingnan mo gaano kadami.
Very good.
Compare sa plato ko. <laughs> Yan lang po daw talaga ako kainin ko. <laughs> Ay, nako. Thank you guys for watching.
Alright guys, thank you.
Bye. Kain na po ako sa aking, sa aking konting kanin.
Diet po siya ngayon.
Bye-bye.